Uy, B H, kailangan mo ng pera?
Bakit?
May one million daw!
Legal ba yan?
Oo, legal to!
Humaingay masyado, baka marinig ni Kapitan Kupit eh.
Bakit?
Maunahan pa tayo.
Si Kapitan Kupit? Nakita ko nga tumatakbo na eh.
Ano ba naman si Kapitan Kupit? Teka lang, videographer. Saan ba makakakuha ng one million ngayon?
Sa ano, pag may binigay kang Mary Grace Piattos.
Mary Grace Piattos?
Ah, ah.
Totoo ba yan?
Oo, ano ba?
Diyos ko naman, mga kabatang helmet. Ayan nga, kanina, no, may press con, videographer. Ang house.
Mm.
About nga kay Mary Grace Piattos.
Tinatawag natin. Lalong-lalo na pati yung mga pumirma, no, ng mga acknowledgement receipt. So, nag-usap-usap kami, voluntaryo, na magbibigay kami ng pabuya, no, ng one million pesos sa kung sino mang makakapagsabi o makakapagbigay ng impormasyon kung sino si uh, Mary Grace Piattos. So, kami sa komite ng ano, sa komite ng uh, Blue Ribbon at saka sa Quad Committee, uh, we nag nagboluntaryo kami na mag-produce ng one million kung sino man ang makapagbibigay, no, ng impormasyon patungkol kay Mary Grace Piattos at uh, at least para maka-attend siya sa hearing.
Ah, sundan ko lang naman, no, the, o, napakadami na pong imbitasyon na um, lalo sa mga sumusunod naman po sa ating hearings. Uh, we've been lenient enough na bigay na po ang uh, imbitasyon, meron na pong mga orders for the resource person. So, um, nag-aantay pa rin po tayo. Um, we've shown uh, that the House uh, has been fair, been fair, and the committee has been doing its job with all oh, lahat na po ng klaseng diligence binibigay naman po namin sa karespeto. So, it's about time uh, na they attend and they explain ito pong mga anomalya na nangyayari. Itong sabi nga ni Congressman Jay, eh, ba, sama mo na rin si ano pare, si Chippy McDonald. Saka si <laughs> sino pa ba yung mga yung mga fictitious na tao na na-mention niya? Siyempre, yung pinakasikat, si Mary Grace uh, Piattos, na <laughs> patuloy po natin hinahanap para mapaliwanag po yung mga acknowledgement receipts na <laughs> andyan na po na, kumbaga nag-trending na yon. So, but again, the committee is doing its work. Tuloy lang po kami kasi gusto na rin po namin na matapos na rin yung investigasyon at uh, patapos na rin po ang session namin, may mga ilang araw na lang.
Yes po mga kabatang helmet, tama po ang napanood at narinig nyo.
Mm.
Magkakaroon nga daw ng pabuya, no? one million. Kung sino nga daw makakapagturo, no?
Oo. Diba?
Kay Mary Grace Piattos. Pero ito, voluntarily daw sila, videographer.
Mm. Oo.
Parang, ano na to, collab na ng Blue Ribbon and ng Quadcom para dyan sa pabuyang one million na yan.
Oo. Oo, ambag-ambag sila.
Oo, dapat kasi malinaw yan mga kabatang helmet, di ba? Kung saan manggagaling yung reward money.
Oo.
Siyempre, dapat hindi yan galing sa tax natin or sa kaban ng bayan.
Mm.
Eh, sila nagpanukala niyan, eh di dapat sila ang mag-share-share, di ba?
Oo. Oo, kayo mag-shoulder niyan, ano?
Oo. Alam naman taong bayan mag-shoulder, di ba?
Tax na naman. O kayo, hello?
Eh, hindi naman naman namin hinahato si Mary Grace Piattos.
Oo, hinahanap niyo.
Dahil alam naman, eh, dahil alam naman namin na parang wala naman talaga Mary Grace Piattos. Pero eto nga, videographer, mga kabatang helmet.
Mm.
Eh baka mamaya si Mary Grace Piattos nakakasalamuha nyo na dyan.
<gasps> Andyan lang pala.
Tapos ayaw lang umatin.
Ay, uninvited pero dumating.
Diba? Oh, diba? Eh, tingnan natin.
Yan yung mga bisitang ano eh.
Oo, tingnan natin mga kabatang helmet kung meron talaga makakapagturo dyan kay Mary Grace Piattos. Pero nakakaloka lang kasi talaga, no? Una sa lahat, kaya naman niyang ano eh, ma-detect sa N B I kung meron talaga nakaregister under the name of Mary Grace Piattos.
Oh. O, umpisa na natin sa barangay.
O sige, sa barangay. Ito pa, N S O, P S A, di ba?
Oh, ba?
Meron ba talaga nakaregister na ano, live birth? Ito ka pa.
Oh, live birth?
<laughs> Under sa pangalan Mary Grace Piattos, di ba?
Oh.
Kasi, di ba, mga kabatang helmet, kaya nga tayo nagpaparegister na mga kung ano-ano mga government chuchu wari-wari-wap, di ba?
Oh.
Eh, bago ka maka, ano, ng trabaho, kailangan may ganito ka, N B I, kailangan may police clearance ka, kailangan may barangay clearance ka, o kailangan nakaregister ka sa, oh, eh di dapat may database yan si Mary Grace Piattos.
Eh, pag halimbawa, Your Honor, ako po si Mary Grace Piattos.
Ah. Ano ang ano mo, katibayan na ikaw nga si Mary Grace Piattos?
Ano po bang gusto niyo, ah?
Kailangan yung ulo mo, diamond.
Oh!
<laughs> Di ba yung Piattos diamond?
Dayo.
Pero ayan nga mga bata helmet, babati muna tayo ng happy birthday!
Ay, happy, happy birthday!
Happy, happy, happy birthday!
Birthday!
Birthday ni Sir Boogie to, hindi mo birthday to.
Hindi!
Happy, happy, happy birthday!
Happy, happy, happy birthday! Sana ay mabusog mo kami!
Sana'y mabusog mo kami!
Woohoo!
Oh, happy, happy birthday, Sir Boogie!
Happy birthday!
November eighteen pang birthday ni Sir Boogie, mga bata helmet.
Aba!
Comment down below nyo na dyan ang birthday greetings nyo para kay Sir Boogie. Di ba, videographer?
Yes!
From B P L.
Ah, B P L!
<laughs> Boy na boy pa rin pala ang B P L, videographer. Pero ayan nga mga kabatang helmet, nakakaloka lang talaga, no?
Asan na ba talaga si Mary Grace Piattos? Baka naman nangangapit bahay kay ano, Humpty Dumpty. <laughs>
<laughs> Humpty Dumpty. Sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall.
Uy, in fairness, masarap ang Humpty Dumpty ah. Ay, naku, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer.
Yes.
At super magpasalamat tayo, no, kay Inang Sierra Madre.
Yes. Yes.
Nakakaloka, Videographer, nakita ko talaga yung mismong eye ng bagyo.
Oh.
Nung bumangga kay Sierra Madre, nawala yung mata ng bagyo.
Oh, bumangga sa pader.
Talaga pang nababasag talaga pala.
Nabasag.
Kaya, kaya dapat protektahan talaga ang Sierra Madre.
Kalain mo yun?
Itigil na yung quarry na yan.
Oh, itigil na yung mga subdivision na nakakakita dyan.
Kaya nga, dapat hindi talaga binubungkal o binubutas yung mga ano, kabundukan, di ba? Hindi dapat pinapatag yan.
Oo.
Ay nako, shout out muna, walang tubig! <laughs> Pati si D J Chacha, nakita na yung walang tubig. Nakakaloka talaga yan. Nako! Pero ayun nga mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa bahay, nag-helmet din ang bukid, keep getting better every day. God bless everyone. Bye! Mary Grace Piattos!
Piattos, patos, Piattos.
Mary Grace. Uy, videographer, baka mamaya magulat na tayo si Mary Grace Piattos pala, kakandidato.
Ano? Nang?
Senator.